Well, alam mo naman na dapat natin intindihin din si Usec Claire Castro dahil siyempre kailangan niyang depensahan din yung administrasyon. Pero gusto ko lang banggitin din sa kanya na alam mo, ma- ang ebidensya naman nandyan na sa inyo eh. Ano? Nandyan din sa social media ang ebidensya.
At yun mga kapolitika ang uh, pahayag nitong si uh, Benjamin Magalong na kung saan is kakaresign lang nga dito sa tinatawag nila na I C I. So doon pala sa I C I is meron tayong update dahil uh, kahapon nakita natin itong si Mayor Vico Sotto ng Pasig City at uh, malakas maugong yung mga usap-usapan na baka siya daw ang papalit sa kay uh, ano kay uh, Benji Magalong na kung saan is nagbitiw na nga dito bilang miyembro ng komite ng uh, I C I. Pero yung ating pag-uusapan ngayon mga kapolitika is ito ang kanyang naging pahayag dito kay Asec Claire Castro kasi sa tingin ko ay kaya umalis itong si uh, Magalong dahil marami na siyang nalalaman dito sa Malacanang. So uh, alam naman natin itong si Asec Claire Castro na kahit uh, gaano pa man kanegatibo yung balita ay kaya niya talagang pabanguhin mga kapolitika kasi tama yung sinabi ni Benjamin Magalong na Uh, kinakailangan niyang magsilbi para dito sa kanyang amo na si Bongbong Marcos. At halimbawa na nga lang po dyan ay itong sinabi ni Attorney Nicholas Kaufman itong sa I C C na abogado nila former President Duterte na nagsabi siya na hindi na mangingialam yung gobyerno base sa kanyang impormasyon, hindi na mangingialam ang administrasyon kung sakaling mapagbibigyan ang interim release ni former President Duterte dahil sa kanyang medical na kondisyon. Pero ang sabi niya nung in-interview itong si Claire Castro dito ng media ay iba na yung naging tono at uh, salungat na doon sa sinabi ni uh, Attorney Nicholas Kaufman. So dito mo malalaman mga kapolitika na itong si Claire Castro is not really for the truth, kung kaya't mahirap talagang paniwalaan yung kanyang mga sinasabi.